So, ayan. Umiikot lang tayo dito. So, ayan, sulitin natin mga lakatsera habang uh, medyo makulimlim. O yan. Nandito tayo sa lugar na ano, puro ako nandito. Puro din hindi ko alam. Kaya sulitin na natin ang ating uh, pag-walking tour dito sa Manila. Problema nito, ang pag-uwi na naman kasi hindi ko alam. So, yan. Ah, alam niyo mga lakosera, yung banda dyan, dyan, maganda paggabi kasi may fountain, may mga ilaw. Yun yung tinawag na one time nakapunta na ako yung bagong pasyalan, basta pag ano lang, paggabi siya, ah, maganda siya. Yan ang dinudumog ng mga uh, tao paggabi. Kasi ano, may mga fountain tapos magandang magandang ilaw, yun. Nakalimutan ko yung anong pangalan. Ano ang pangalan niya? Ah, basta i-comment lang ninyo kung sino nakakaalam. So yun, hindi na tayo pwede makapasok doon kasi ano eh, mas maganda pag gabi. <laughs> So, ayan. Puro hayan ako. Pasensya na mga lakasara. <laughs> Ang unang tang gawin, magtanong tayo kung saan dadaan ng Santa Cruz. Yan ang pagkalaga ni Lakwatsera. Kasi one time, nakadaan na kami nung galing kami sa uh, B I R. Kasi nandoon lang yung ano, sa kabila lang yung uh, B I R. And then, naglakad lang kami. May kasama kasi ako eh. So, siya ang nakakaalam. So, yun. Hopefully nga hindi tayo mag masalaag. Alam mo masalaag? Kayo nang bahala. Medyo minsan magbisaya tayo. Kasi hindi ko pa na occupy <laughs> macularate ang pagtagalog sa noun macularate. So, pasensya na po. O, yun. So, Kailangan tandaan natin kung saan tayo dadaan. Kailangan maglakad lang tayo. Kasi parang ang pagkakaalam ko, malapit lang dito yung ano pala eh, yung Santa Cruz. Laban, walang ano. Help us. Hopefully nga hindi tayo masalaag. Kaya na bahala kung anong masalaag. Basta samahan ninyo ako lakwatera. Yan ang maganda. Maglakad ako mag-isa, gumala ako mag-isa. Kung masalaag ako, wala ang mabiblame. Sarili ko lang, di ba? Kaysa may kasama ka, sabi niya, ikaw kasi, kala ko alam mo, ganun. Ngayon, hindi mo pa alam bakit ganun. O, di ba? Kasi easy lang. So, parang dito tayo dadaan. Ano ba? Nakakalito eh. Kailangan tingnan kasi ginutom ako. Iba kasi ako magala eh. Maglakad eh. So, dito, ito yung uh, Binondo. Binondo, Manila. If I'm not wrong. Correct me if I'm not uh, wrong. Correct me if I'm wrong. Ano ba yan? Ah, uh, not ano. So, yun. Galing tayo doon. So, umiikot lang tayo. Pasensya na mga lakatsera. Ganyan talaga ako. Ah, uh, kung saan-saan nakapadpad. Yan yung buhay vlogger. Vlogger na wala pa. I hope nga meron na ako lolo sa aking paghihirap, sa aking paggagala, sariling gawa. Pinagsikapan ko talaga. Walang inuurungan. Kahit saang sulok ng uh, Manila. Walang inaatrasan. Hi! Shout out! Walang inatrasan.
Kaya mas masarap yung, uh, yung kita mo na sariling sikap, tiyaga, tiwala at pagmamahal. So dyan, ferry boat dyan, hindi tayo pupunta doon. Kasi uuwi na tayo. Yan ang ating pag-uwi na hindi ko alam. Sulbod-sulbod lang tayo kung saan ang daanan. Kasi, ano eh, sa totoo lang, kung hindi ako nakatira ng Maynila mga lakwatsera, wala akong alam. Hindi ko alam kung saan yung Binondo, yung bridge, yung mga ano. So kasi noon, ano, hi, <laughs> nagbo-vlogs kayo. Parang nakatimba ako ng ano ah. Kasi noon, sa, nag-standby ako sa Negros. So, nung panahon na yon, hindi pa ako vlogger, pero nakarating ako kung saan saan. Sa Negros ako nag-stay. Nakarating ako ng Bacolod, Mabinay, o diba? Lahat ng ano, sa Bayawan. Lahat ng ano sa Negros, naka, naka ano na, sa, ano, sa, ano yun? Nangaligo kami ng dagat. Pero ngayon, lalong vlogger na ako. Ay, naku, Diyos ko. Lahat halos ng sulok dito. Nilalakad ko lang. Magpapasalamat din tayo. Kasi, pasalamat din tayo kasi yung mga paa natin, yung bagtak. Oo, bagtak na naman. Bisaya mga lakwatsera. Ano kasi, ah, uh, hindi sumasakit. Parang exercise na ba, o, diba? Haba-haba ng exercise ko, iniikot ko buong Binondo. Iniikot ko yung buong, uh, oh, dito. Para lang maka-upload. Oh my God. Kasi wala na ako ma-upload uh, next week. Kailangan natin magsikap. Mag tiyaga. Pagmamahal, oh, di ba? Ako hindi ko iniisip yung kailan ang sahod, makasahod ako o hindi. Ang sa akin lang, makagala ako nga naglakaw, nga nagtsinilas. Tingnan yung mga kasira. Naka-short, wow. Parang nang ano ni kuya eh. Di ba? So, yan. Oh my God, parang nawala ako nito eh. City oh. Ang city. Oh my God. Yan na tayo mga lakwatsera. Ito yung lugar na baka mawala ako nito.
Hindi tayo basa. First time ko kasi maka makagala dito with walking. Ay, with walking. So, ayan. Pala akong ano. Kasi sanay naman ako maglakad eh. Kasi yung naga kami nga sa amin, probinsya, maglakad kami. Ang layo ng eskwelahan namin, school. Oo. Morning, papunta kami ng school and then uwi ako ng lunch. And then, ano, ah, uh, kakain kasi hindi ako ma, hindi ko kasanayan na magbaon eh. So, uwi ako ng bahay sa amin. Lakarin pa ng ilang minuto, oh, di ba? Apat, apat na beses akong uuwi. Ah, dalawa. Dalawa pala. So, ayan, nakasanayan natin. Hanggang sa ngayon naging ano. Kaya nga tinawag yung, uh, tinawag yung channel ko na Lakwatsera kasi lakwatsa talaga ako. Lakwatserang lakwatsa. Oh my God. Sulitin na natin to. Punta ako ng Divisoria. Oh my God, Divisoria. City of Lights. Starbucks. Ang layo. Hindi ko na alam Lakwatsera. Magtanong tayo. Magtanong tayo. Natulog si kuya. Gaulan pa naman. Saan pupunta ng ano? Santa Cruz, sir. Santa Cruz.
Saan ka ba sa Santa Cruz? Malaki yun.
Ay, sa ano lang, sa may Recto.
Recto?
Maglakad lang ako.
Diretso mo yan, oh, yung street way na yan, tambakan.
Yan?
Diba, diretso ka.
Ah.
Pag ano yan eh, basta ikaw diretso ka lang. Pag nakita mo yung L R T, kumaliwa ka.
Ah. Ah, yan na yun.
Tutundukin mo yung intersection ng Avenida Recto.
Ah, sige, maraming salamat. Oh, yan si sir, mabait sir. <laughs> Oh, di ba? Yan ang sandata ko, magtatanong ako. Kasi magsakay ako, sayang naman. Kaysa lakarin ko, di ba? Parang nanangalim na tayo mga lakwatsera kasi umulan. Pero nagdala ko ng payong, walang ano, ah, uh, hindi tayo ma...
Parang simbahan na to ah. Ayun! Alam ko na to. Kasi simbahan ng Santa Cruz dito eh. Sana doon ako dumaan. So, yun. Yan yung simbahan ng Santa Cruz. Hindi din tayo pwedeng makano. Kasi, so, kailangan uh, uuwi na tayo. So, kailangan nating umuwi ng mga lakasera kasi uh, nagparamdam na si Mister Ulan. Tumataligsik na. O sa Tagalog, umaambon na.